Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayon ang pagko-cross ng mga manok or paggawa ng battle cross ano. So meron tayong naunang video episode na to na nai-upload dito sa YouTube channel natin, pero parang kulang ano, hindi masyadong malalim ang pagkakadiscuss natin, kaya meron tayong part 2 ano na i-discuss natin sa abot ng aking kaalaman ng pagsasaliksik at eksperyensya na rin sa pagmamanok ano. So pag-usapan natin ang paggawa ng cross kasi masyadong sumisikat ang pangalan or ang terminology o ang katawagan na crosses, battle cross. So ano nga ba ang cross na manok? Ano nga ba ang crosses na manok? So ang crosses na manok ay ang paghahalo ng mga manok o pagbibreed na magkaibang linyada. So ilan sa mga tanyag na mga crosses ang Sweater Gilmore's o Sweater Hatches, Sweater Roundhead, Sweater Kelso, Kelso Hatch, Roundhead Hatch, at kung ano-ano pang mga bloodline. So, pag sinabing battle cross, galing siya sa magkaibang bloodline. Ano? Kasi ang tinatawag naman natin na straight breed, galing sa magkaparehong bloodline. Pag halimbawa, Dingfair Sweater sa Bruce Barnett Sweater, lumalabas straight sweater siya. Dingfair Sweater sa Possum Sweater, Dingfair Sweater sa Larry Romero Sweater, straight sweater siya na tinatawag for the sake of terminology nating mga nagmamanok. So pag sinabing battle cross, ito yung ginagawa natin ang paghahalo para mapalabas natin ang katangian ng manok na gagamitin sa kompetisyon na hinahanap natin. Ano? So ginagawa natin ang pagko-cross dahil gusto nating mapalabas ang katangian na hinahanap natin. So in short, kaya tayo nagko-cross dahil ang isang straight bred or ang isang puro na manok, kulang siya sa abilidad. So sinasabi nga natin na as much as possible, para sa akin, ano, iniiwasan kong maglaban ng puro. Kasi nga, single dimensional fighter siya. So isa lang ang alam niyang galaw. Kakatulad din sa mga Bruce Barnett sweater ko, ang alam lang niya umangat, umangat. Pero pag kumonekta ang paa niya, kumbaga malalim siya magkat, pamatay. Kaso, pag maglalaban ka sa gitnaan na labanan, malakihang labanan, so ang mga manok dyan may bilis, may angat, may palo sa gitna, may palo sa baba, may bilis. So kukulangin, kakapusin ang manok mo na isa lang or dalawa lang ang alam. Kaya gumagawa tayo ng battle cross para mapalabas natin ang gusto natin sa manok at mapunan ang kakulangan, mapunuan ang kakulangan ng mga manok na meron tayo. So, Sabi ko nga kanina, ilan sa mga naging tanyag, mga naging sikat na mga crosses are sweater hatches. Ano, very popular yon. So, ang sweater, alam naman natin, malakas sa taas, mabilis din sa baba, pero kulang sila ng diin as pure. Kaya pinapasok sa hatch kasi ang hatch naman, kailangan sa hatch matapang, may katawan, masiksik pumalo sa baba, madiin pumalo sa baba. So pag binreed mo sila, kumbaga, made in heaven na breeding or na matching kasi nga nagko-complement sila, pinupuno nila ang bawat isa. Kasi ang hatches naman, kulang naman sila sa flight, kulang naman sa talino. So nagbumabagay talaga sila sa stag fighting. Bumabagay sila sa stag fighting. So ang sweater roundhead naman ang ginagawa dahil nga medyo gusto ng iba, medyo matalino ang manok nila, magaling umilag, so nilalagyan ng roundhead kaya sweater roundhead naman. The same din sa pagbe-breed ng sweater kelsos, ano. So may konting talino. So hindi yung purong sweater na palo ng palo. So yun ang ginagawa ng karamihan sa atin. So ano nga ba ang paraan ng pagko-cross? So may tinatawag tayong two-way cross, narinig nyo na sigurado yan. May three-way cross, may four-way cross, and may iba-iba pang way or mas marami pang way ng crosses. So, <clears throat> ang tanong, tama ba yun? So dito sa industriya natin, sa field natin, wala namang mali, ano? As long as may resulta ka, tama ang ginagawa mo. So ang resulta mo ang magdidictate sa'yo kung tama ang ginagawa mo. Walang mali dito sa industriya natin hanggang nakukuha mo ang resulta na gusto mo. So ako naman para sa akin, ano, pag nagbe-breed ako, gumagawa ako ng two-way, maximum three-way. Maximum three-way na crosses. Ano? Ngayon, bakit? So ang two-way kasi, pag ginagawa ko ang two-way, so Bruce Barnett ko, binibreed ko sa hatch, either 3/4, 1/4, or half and half, masaya na ako sa kinikilos ng manok ko, nakukuha ko ng hinahanap na kilos ng manok na kailangan ko sa labanan. Kasi pag half and half or 3/4, 1/4, may angat na sila, may habol na sa baba, buo na ang loob, matapang na, very game na sila, deep game na sila. So, happy na ako sa ganon. So, hindi ko na kailangang tuklasin pa or gawin pa ang mga iba-ibang klaseng crosses. So, two-way, pangalawa, three-way. So, gumagawa din ako ng three-way crosses. So, pag magpapalugon ako, gusto kong panlaban sa cock na sinimulan ko na yung project ko ngayon kasi napansin ko, ano, pagdating sa cocks, medyo lamang talaga ang matalinong manok. Lalo pag pinaedad mo 4, 5 taon, lamang ang matalinong manok. So, nagti three-way cross ako. So, bakit ako nagti three-way cross? Unang-una, sabi ko nga sa inyo, ang sweater hatch, okay na sila. Perfect sila pang stag. Ngayon, pag gusto kong gumawa ng pang-cock, dahil gusto kong medyo mas matalino sila, pinapasukan ko ng round head o kelso ang half and half na babae. Now, bakit? Kasi kung bakit pinapasukan ko ng kelso or ng isang intelligent bloodline ang sweater hatch, kasi Unang-una, sabi ko nga, ang sweater nagbibigay ng postura, nagbibigay ng katawan, nagbibigay ng bilis. Ang hatch nagbibigay ng gameness, power, saka bilis, so complementary sila. So dadagdagan ko na lang sila ng talino, driver, driver. So dapat mas dominant ang matalinong manok as well as matangkad, malaki siya. Kasi ang sweater hatch, ang mga postura nila, ang tayo nila, ang timbang nila, sakto lang sa pang-istagan, 1.8, 1.9 hanggang 2. So pag gagawa ka ng pangkak, lamang talaga ang dapat matangkad ang manok mo saka malaki. So, ang pinipili ko na broodcocks, either Kelso, Roundhead, Radius. So, matatangkad, malaki ang ginagamit kong broodcock. Para sila ang driver, sila ang dominant character doon sa gagawin kong three-way cross. Sila ang dominant character doon sa gagawin kong three-way cross. So, mabibigay ng hatch ang gameness, mabibigay ng sweater ang postura, yung bilis. Pag pinasukan ko siya ng radio or kelso or roundhead, sila na magdidictate sa talino sa labanan. So, puro naman sila deep cutter. Nagkataon lang na pag pinaedad mo sila ng 4 years old, 5 years old, mas matigas pumalo talaga ang mga intelligent bloodline. Kasi tatimingan ka lang ng isang palo niyan. Unlike ng mga sweater na palo ng palo, madami, mabilis, kulang ng gaano sa timing. Ano? If mapapansin nyo sa mga big event, World Slasher Cup, talagang hindi gaano makadominate ang mga heavy sa sweater na bloodline pagdating sa cock. Pero sa stag, talagang yun naman ang advantage nila. Ano? So ngayon, pagdating naman sa four-way crosses, ako, hindi ako gumagawa ng four-way cross or more than. Kasi sabi ko nga sa inyo, dapat may isang dominant blood na nagiging driver, na siya ang nagdadala ng character, sila ang nagmamaniobra ng abilidad ng three-way cross na ginagawa ko. So pag mag four-way cross ako, ang lalabas niyan parang apat na sila, balanse, hindi mo alam kung sinong character ang susundin, hindi mo alam kung sinong traits, anong traits ang magdodomina, ang magdadala ng laro, ang magdadala ng away. So parang hindi ko alam ano, pero parang sabog na ang character, sabog na ang abilidad nila ano. Pero again, sabi ko nga, kung nagpo-produce sa inyo ng magandang resulta, wala namang problema. Ang sa akin lang ano, ina-analyze ko lang sila through mathematical equation na parang kung gusto nating mai-convert into preciseness and accuracy ng numerical equation, so ganun ang ginagawa natin ano. But in the end, it's the result that will dictate ano. So para sa akin, ganun lang naman. Two-way, three-way crosses lang ako. Ang iba gumagawa ng eight-way, may nakikita tayo ng mga four-way crosses. So masyado nang advanced ang knowledge nila, masyado nang magaling, masyado nang matagal sila nagbe-breed. Kaya kumbaga, siguro nauobserbahan nila yung ganung level, ganung kalalim na ng breeding nila. So para sa akin, hanggang two-way, three-way crosses lamang ako. So yun lang guys. I hope may natutunan kayo dito ngayon sa video episode natin na to. So maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.